Aries, ang tula para sa iyo ngayong araw, tawa sa tapat na sinta. Sa tuwing ika'y aking kasama, laging may ngiti, laging may saya. Hindi kailangang magpanggap, pag-ibig natin ay payak ngunit sapat. Sa two-digit, number four at number nine. Sa three-digit, number two, number six, at number three. Para sa Lotto six number, number fourteen, number seven, number twenty-one, number eleven, number six, at number twenty-nine. Taurus, ang tula para sa iyo, tahimik na kaligayahan. Sa bawat yakap at simpleng titig, naroon ang ligaya na walang kapalit. Hindi man sigawan ng mundo, basta ikaw at ako, masaya na tayo. Sa two-digit, number five at number eleven. Sa three-digit, number zero, number three, at number nine. Par sa Lotto six number, number thirty-six, number seventeen, number ten, number forty-two, number twenty-four, at number thirteen. Gemini, ang tula para sa iyo, kwentuhan ng puso. Tawa rito, tawa roon. Pag-ibig natin ay kulang sa tulog. Pero ang puso, laging gising. Dahil sa iyo, bawat araw ay panaginip din. Sa two-digit, number six at number ten. Sa three-digit, number one, number five, at number seven. Para sa Lotto six number, number thirty, number twenty-nine, number eighteen, number twenty-two, number eleven, at number five. Cancer, ang tula para sa iyo, pagmamahalang may lamang. Sa bawat hapunan, kwento't halakhakan. Ang pag-ibig ay damang-dama kahit walang dahilan. Lamang mo'y tahanan ng ligaya. Kahit ang ulan ay tila kay ganda. Sa two-digit, number three at number seven. Sa three-digit, number one, number six, at number zero. Para sa Lotto six number, number two, number thirteen, number twenty, number five, number ten, at number eight. Leo, ang tula para sa iyo, bida sa isa't isa. Hindi ko kailangang magsiklab. Dahil sa'yo, ako'y kampante't payapa. Sa mata mo'y bituin ang aking dating.
Pag-ibig mo'y tunay na aliw sa akin. Sa two-digit, number one at number eight. Sa three-digit, number three, number six, at number two. Para sa Lotto six number, number twenty-seven, number fifteen, number nine, number thirty-four, number twenty-three, at number twelve. Virgo, ang tula, para sa iyo, ayos ang lahat. Ayos ang agos, ayos ang araw. Laging may ngiti, kahit walang dahilan. Sa'yo ko nahanap ang di ko hinanap. Masayang pag-ibig na di kailangang sukatin pa. Sa two-digit, number two at number five. Sa three-digit, number four, number one, at number eight. Para sa Lotto six number, number six, number nineteen, number thirty-seven, number fourteen, number three, at number twenty. Libra, ang tula, para sa iyo, timbang ng kaligayahan. Sa puso ko'y laging pantay. Sa pag-ibig mo ako'y tunay na ligtas. Tayo'y nagkakasundo kahit iba, kaya't ang mundo ay tila kay saya. Sa two-digit, number four at number twelve. Sa three-digit, number six, number nine, at number one. Para sa Lotto six number, number eleven, number eight, number twenty-one, number five, number thirteen, at number twenty-four. Scorpio, ang tula, para sa iyo, pusong palaban, ngunit masaya. Akala nila, ako'y seryoso. Pero pagdating sa iyo, ako'y masigla, totoo. Pag-ibig natin ay may lalim at tuwa. Parang lihim na ligaya sa gabit umaga. Sa two-digit, number seven at number eleven. Sa three-digit, number three, number zero, at number six. Para sa Lotto six number, number four, number ten, number nineteen, number twenty-three, number nine, at number sixteen. Sagittarius, ang tula, para sa iyo, kalayaan ng kilig. Hindi tayo nakakulong, pero sa isa't isa'y natagpuan ang layon. Pagmamahalang puno ng tawat biyahe. Sama natin kahit saan mapadpad, ay sige. Sa two-digit, number six at number nine. Sa three-digit, number two, number five, at number seven. Para sa Lotto six number, number three, number eighteen, number forty-two, number twenty-seven, number ten, at number twenty-two.
Capricorn, ang tula, para sa iyo, tahimik pero masaya. Hindi man tayo palaging sweet, pero sapat na ang tahimik mong lamang. Sa likod ng plano at pangarap, nandyan ka, katuwang, kaagapay, kalakbay. Sa two-digit, number three at number ten. Sa three-digit, number zero, number four, at number one. Para sa Lotto six number, number nine, number eleven, number twenty-four, number eight, number fifteen, at number thirty-seven. Aquarius, ang tula, para sa iyo, kakaibang saya. Iba ang trip, iba ang tawa. Pero sa'yo ko nahanap ang ligayang kakaiba. Pag-ibig natin ay hindi textbook, pero ito'y totoo, at hindi mabubura sa notebook. Sa two-digit, number one at number six. Sa three-digit, number five, number eight, at number three. Para sa Lotto six number, number ten, number twenty-seven, number fifteen, number thirty-six, number eighteen, at number twenty-one. Pisces, ang tula, para sa iyo, panaginip na totoo. Parang panaginip ang bawat yakap. Lalo na't tunay itong nararamdaman. Sa mata mo'y may kalangitang maliwanag. Pag-ibig natin ay tula sa bawat araw. Sa two-digit, number two at number seven. Sa three-digit, number one, number nine, at number six. Para sa Lotto six number, number five, number twenty, number fourteen, number nine, number three, at number twelve.